Ayan guys, sa Showtime today mag-audition ako sa Tawag ng Tanghalan guys kasi excited
Wow.
Ayan, face reveal.
excited si Bakla. At last guys, lalabas ako sa TV. <laughs> Nagvo-voice lessons talaga ako guys ever since, kaya ngayon itong Showtime audition, nandito ako ngayon kasi mag-audition ako.
Bong, audition na.
Walang makakapagpigil sa akin. Excited, excited si Bakla. Ayun, oh, excited, excited mag-audition para ipapakita sa mundo ko ano ang kaya kong gawin talaga guys.
Kung ano ang
Ang galing-galing ko talaga kumanta. Baka ma-discover talaga ako ng mga malalaking kompanya para gagawin talaga akong sikat na singer guys. Actually, magkanta talaga kumanta.
pag ako nang kumanta.
Guys, tignan mo, masashock talaga sila lahat. Maluloka sila lahat sa boses ko. Napakaganda kasi talaga ng boses ko guys. Ever since pag ako kumanta na ako, masashock talaga kayo. Bonggang-bongga talaga ang boses ko guys. Pag ako na kumanta.
And I'm very, very excited mag-audition for today dito sa
Wow.
Go, Judea!
Showtime.
How much is the dog in the window? The dog in the window.
What?
Is the dog in the window?
Ayan guys, mag-audition ako tapos di pa nakalabas.
Bakit nagsiuwian ang mga tao nung kumanta ako?
Oh,
Umuwi lahat ng mga tao nung kumanta ako ah.
wala na mga tao, nag-audition pa naman ako, wala nang tao. Wala nang tao, nagsiuwian na nung kumanta ako, nagsiuwian na. Nagsialisan ng mga tao, wala nang tao.
Thanks for watching. Bye! Please don't forget to like, share, and subscribe para may pagkambili ako ng toyo.